Yes. Proud, proud to be first timer hiker. Nakarating sa summit din. Hi. Salamat Lord. Tangin na, nagka na yung pa ako. Oo nga, doon nga pala. Yes. Dali, ito na yung summit ka yun. tayo Pasublima na yun Departure uh, 6 AM Time check na yun 10 10.02 In the morning six four hours uh, salamat